Sino po ba yung nakakapanood sa inyo dyan sa hearing sa Kongreso? Na kung saan ay aba, itong si Paduano namimihasa na. At akala mo kung sino na itong Paduano na ito eh. Diyan, nanlilisik na ang mata nitong animal na ito. Lahat ng resource person niya, sinisigawan na niya. Tarantado talaga. Grabe. Mamaya po, ipapanood ko yung sinabi ni President Duterte sa kanya na unggoy yan. Yan, si Paduano na yon. Tingnan nyo, ito ba ang asal nitong mga ano ito? Ito ba ang asal nitong mga hayop na pinapasweldo natin? Hindi lang natin pinapasweldo ito eh. Pinagnanakawan pa tayo itong mga animal na mga hayop na ito, mga congressman na ito eh. Tapos ganyan kung makaasta dyan sa kongreso, nakala mo siga. Ikaw, Paduano, namimihasa ka na, sabi ko sa iyo. Magpirmahan na lang tayo. Gagawa tayo ng kasunduan sa papipirmahan ng mga hurado diyan sa Supreme Court. Magpirmahan tayo. Tapos diyan tayo sa Luneta. Magtali tayo ng kadena. Yung ang agwat lang, isang roller lang. Itali yung kadena sa baywang mo, itali yung kadena sa baywang ko. Ang agwat lang natin isang roller lang. Ah, sige nga. Tanggapin mo nga hamon ko kung ikaw matapang talaga. Buisit na buisit ako dito sa hayop na ito eh. Ah, akala ko nanlilisik pa ang mata nitong animal na ito. Kung makapagtrato dito sa mga iniimbestigahan nila, akala mo kung sino. Isa pa rin yung congresswoman na na yan, yung lumba-lumba na yan, akala mo napakagaling. Tingnan mo, Sus Mariosep. Grabe, aywan ko. Siguro, ay yung mga hindi nakakaintindi, abay akala niya ang gagaling niya itong mga animal na mga kongresistang ito. Mga bobo naman. Hoy, lahat kayo na mga kawatan dyan. Ah, hinahamon ko dyan, basta kabit-kabit tayo ng kwan, kadena. Kahit na sino dyan, yung mga mayayabang dyan sa Quadcom na yan. Lalo na itong Paduano na ito. Ah, dyan tayo sa Luneta nga. Sige nga. Putang ina nyo. Ang kakapal ng pagmumukha nyo, nagsisiga-sigaan pa kayo. Lumabas kayo dyan sa Kongreso at dito nga tayo sa Luneta, buwa ka ng ina nyo.
Huy, partida pa kayo. Ha? Partida pa. Dahil ako, ang tanda-tanda ko na versus sa inyo. Bata lang ako tingnan at saka gwapo ako. Kaya hindi nyo halata na 175 years old ko na. Oh. Kaya lang ako hindi halata kasi nga, sabi ko nga, yung mga itsura ninyo, ang papangit nyo dyan. Wala man lang maganda ang itsura niya sa inyo. Mga buwaka ng ina nyo. Yung Paduano na, ano yan? O kaya nga sinabihan ni President Duterte na unggoy yan eh. Mamaya, kayong lahat yan ng mga kawatan, basta kailangan magtali-tali tayo ng kadena at ang agwat lang natin, isang roller lang ang agwat natin. At mapipirmahan natin ang kasunduan sa Supreme Court na walang anumang habol ang isa't isa kung sino ang tutumba. Ito pa ang sabihin ko sa inyo. Isa pang kwan ito, isa pang nakakalamang kayo. Ha? Magsama-sama kayo. Ang ibibigay ko lang sa inyo, 10 segundo lang ang ibibigay ko sa inyo. Pag hindi ko kayo pinataob dyan sa loob ng 10 segundo, talo ako. Sige daw, at may postahan to ha. Lahat ng mga kinulimbat ninyo, iposta nyo na sa akin. Iposta nyo na. Titriplihin ko kung magkano man yung kayamanan nyo dahil alam ko mayayaman na kayo dyan sa mga kinawat ninyo. Sige, titriplihin ko kung gaano kalaki ang yaman ninyong kinulimbat ninyo. Basta tanggapin nyo lang itong hamon ko, magpatayan tayo dyan para tapos ang kwento. Hindi itong si President Duterte ang babastusin ninyo. Tang ina ka. Ha? Tingnan nyo mga kababayan ha, mangingilabot kayo. Ito papanood ko sa inyo, mangingilabot kayo. Itong inaasal itong Paduano na itong unggoy na ito. Ito. Ha? Gonggong itong ko na ito, akala mo kung sino. Bastos na ko na ito, Paduano na ito. Buisit ka. Mangingilabot kayo eh. Ha? Pakinggan nyo lang po ha, dahil kasi tapusin nyo po, tapusin natin to para makita, marinig niyo sabi, sino ba yung unggoy na yan, sabi ni President Duterte. Ang tanda-tanda na nito, babastusin itong Paduano na itong bugok na ito.
Sa kanila sa hearing.
Representatives on some other available day, preferably after November 1, 2024. And for the record, Mr. Chairman, the invitation that was sent to the former president and was answered by Attorney Delgra was before the presence of the former president in the Senate. And he has promised us, this committee, through his letter, that after November 1, he will be present in today's hearing.
Kala mo kung sino?
Ano to? Naglulukuhan tayo dito? Well, in fact, I will not discuss and argue with our colleague, Congressman Keith Flores, with regards to the content of this second letter. But, malinaw po, Mr. Chairman, na naglulukuhan tayo dito.
Asos!
Naglulukuhan tayo dito because the first letter promised us that he will be present.
Ay, mga loko-loko naman talaga kayo dyan, mga buwaka lang ninyo eh.
Hindi tayo maglulukuhan dito. Eh ano? Natatakot siya?
Ay, natatakot daw.
Pumunta dito? That's why, Mr. Chairman, that's why my first motion was to issue a show cause order.
Ah, ganon. Tinanong pa kung natatakot daw ba si President Duterte, baka raw natatakot sa kanya. Ulol, ulol ka, nagago ka. Ha? Eh, nagtatapang-tapangan kang animal ka. Sige nga, subukan mo nga ako. Na, nako sabi ko, ito, pagka ito tinanggap ang hamon ko nito, pati kaluluwa nito buburahin ko. Ah, maniwala kayo sa akin, buburahin ko pati kaluluwa nito. Eh, sasabihin na, ano raw, natatakot daw ba si President Duterte? Ayan, sige, tuloy natin.
For Attorney Delgra to answer both letters.
Oh? Bastos.
Galit yan sa aking platform na hindi ko daw sinipot ang hearing. Inimbita ka ba nila sa hearing?
Bakit sila naggalit? Nandun man ako.
Yung sa Congress.
Congressman.
Sa Senate, House of Representatives. Hindi sa Senate, sa Congress.
Mga congressman, congressman.
Kasi inimbitahan ka daw for Attorney Delgra.
Galit sila.
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot. Sino ang galit sa akin?
Yung nagsabi si Atangkin sa Daigong si Dan Fernandez at si
Kain ko sila sabihin mo. Tangina.
Oh.
Kaya nila.
Tangina raw ninyo.
Nagpamasahe ako doon. I am living on my retirement pay. I never Kayo, taga Davao kayo, laki tayo, kababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang.
At sinabi kang ipakunting ka daw.
Sino?
Paduano nagsabi kanina lang sa
Oh.
Sino?
Paduano, Congressman Paduano. Congressman Paduano. Kasi
Sino yung unggoy na yan?
yung
<laughs>
actor na yan si Carlo
Oh.
Lahat ng mga resource person
Abante sa Paduano. Yun ang
nag-contempt sa lahat.
You don't scare me. Eh, galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Mayor ako, ng congressman ako, ng presidente na ako. Do not give me that shit.
Totoo bang may impartiality na kita mo ngayon, Mayor?
Wala ba siguro? At alam mo, actually, wala. In fairness to the idiot, wala akong na-notice na pupunta ako ngayon.
Oh.
Sa kanya nga yung indot na yan.
Pero si Attorney Delgra, Mayor, nagbigay ng ano, parang
Ayan, hindi, at sige, sige, tapusin natin. Ah, di lang kayo mga idiot, mga unggoy pa. Sino ba yung unggoy na yan? Sabi ni President Duterte kay Paduano. Unggoy kasi. Mukhang unggoy nga naman talaga. Tingnan mo, eh kaya nakita niyo yung kabastusan ng gagalaiti pa. Akala mo sigang-siga ang tarantadong Paduano na ito. Ah? Uulitin ko lang, Paduano. May bintahe ka na, may bintahe ka pa. May bintahe ka na kapag ka tinanggap mo ang hamon ko. Ah? Basta ang gagawin natin, magpirmahan tayo at gagawin natin ang kasunduan sa Supreme Court, pirmado ng lahat ng mga nandyan sa Supreme Court. At dyan tayo sa Luneta. Buisit na buisit na ako sa pagmumukha mo na panakikita ko naghihiring ka dyan, lalo na itong Fernandez na ito. Isama mo na yan, Fernandez na yan. Isama mo na rin itong si yung parang bayawak na yan na pastor na yan. Sino yan? Si Abante na yan. Isama mo na rin niya si Acop na yan. Ha? Magsama-sama kayo, ilan kayo? Ako lang mag-isa.
Kailangan natin magpirmahan lang sa Supreme Court. At titiyakin ko sa inyo, pag hindi ko binura yung pati mga kaluluwa ninyo in 10 seconds, talo ako. Sige nga. 10 segundo lang ay ibibigay, hindi 10 oras, 10 segundo. At iposta nyo na lahat. Lahat ng mga kayamanang kinulimbat ninyo, iposta ninyo lahat. Oh. Kung wala kayong ititira, wala kayong ititira. Ultimong kahit na arinola ninyo, iposta nyo na. Titriplihin ko yung yaman yung kinulimbat na yan. At nandyan. Kaya nga may kasunduan, nandyan, ipaparada natin lahat dyan. Pati titulo ng bahay ninyo. Kailangan, gusto ko, pag nakipagpustahan kayo sa akin, itodo nyo na. Dahil ito namang ipampupusta ko sa inyo, todo-todo din ito. Ah, lahat, iposta nyo. Gusto ko mahuhubaran dito ang dapat mahubaran. Pero hindi na kayo mahuhubaran eh. Dahil unang-una, titiyakin ko sa inyo, hindi nyo na alam yung mangyayari. Kaya kailangan dito, siguristahan, iparada natin dyan sa Luneta yung pamusta natin pare-parehas. Kasi hindi nyo na alam na talo pala kayo. Dahil pati kaluluwa nyo, buburahin ko, susunugin ko. Ha? Paduano, buisit na buisit na ako sa pagmumukha mo. Tanggapin mo itong hamon ko na Paduano ka. Ha? Huwag dyan sa Kongreso. Buang ka pagka sinabi ko sa iyo. Nako. Or hindi ka na kailangan paglamayan ng pamilya mo dahil walang matitira sa iyo, sinasabi ko sa iyo. Walang makikita sa iyo pag ako hinarap mo. Ano? Mga tarantadong ito. Ha? Ang kapal ng pagmumukha nyo, si presidente, naging presidente yan. Hindi lang basta presidente, hindi lang basta naging presidente itong si President Duterte. Yan pa ang pinakamatalinong naging presidente dito sa Pilipinas. At yan din yung pinaka may malasakit dito sa kapwa niya Pilipino. Yan ang presidente. Tapos babastusin mo lang, isa kang Paduano, isa kang kriminal. Harapin mo nga ako. Sige. Basta kailangan may kasunduan lagi.
Ipaayos mo sa abogado mo at abogado ko para mayroon tayong kasunduan sa Supreme Court. Yan ang pipirmahan natin. Daldal ka ng daldal na animal ka. Nanlilisik pa ang mata mo. Alam mo sa, ginawa mo niya yung kina Eric Celiz. Ginawa mo kay Lorraine Badoy. Ginawa mo, lahat na ginawa mo kay Harry Roque. Nag-oobserba, inoobserbahan lang kitang gago ka. Inoobserbahan lang kita. Ha? Inoobserbahan lang kita. Buwak ka ng ina ka. Wala pa kasing pumapatol eh. Eh, sus. Kung ako lang ang nandiyan sa Kongreso, pag hindi ko binasag ang bungo niyan, aywan ko kung bakit natitiis pa ito ni Paolo Duterte na hindi basagin ang ulo nito. Total, nandiyan ka na rin lang sa Kongreso. Mamimihasa itong animal na ito eh. Tingnan mo yung lahat ng mga iniimbestiga yan, kailan lang, kahapon lang, na investigasyon dito kay Bini Aporda, Bini Aporda ba yun? Basta lahat ng mga iniimbestiga nila dyan ng mga resource person nila, binabastos itong mga animal na ito. Sige daw. Oh. Sino ang kwan? Ewan ko kung nanonood si Attorney Glenn. Attorney Glenn Chong or Attorney Harry Roque. Ikon nyo nga ito. Iayos nyo nga yung magiging kasunduan namin dito sa mga Quadcom na ito. Dito sa lahat na mga kawatan na yan. Iayos nyo nga yung kasunduan na yan. Even though may sarili rin akong abogado rito, mas maganda na pati kayo maging involved na din dyan. Ilakad ninyo ito sa Supreme Court kung papayagan ng Supreme Court na magpapatayan kami dyan sa Luneta para matapos na. Nakakagigil eh. Ang kapal ng pagmumukha. Babastusin pa. Pinagpapasensyahan lang kita. Pero kung ito ng Presidente Duterte na ang babastusin mo ng gaya, ang tanda-tanda na niyan eh. Ha? Gunggong pa. Tinatawagan ko ng pansin ang lahat na makakapanood dito, ipadala nyo ito kay Paduano. Basta ang sa akin dito, kailangan may kasunduan, may pipirmahan kami diyan sa Supreme Court kung gusto niyo makipagpatayan na sa atin. Sisiguraduhin ko, pati maghihiwalay ang katawan nito sa kaluluwa nito pag ako nakaharap dito. Lahat yan, yung mga mayabang, Fernandez na yan. At saka yung si Pastor Animal na yan, mukhang buaya na manyakol na yan, mukhang bayawak na yan. Diyan tayo sa Luneta. Buwisit kayong lahat.
Pinagpapasensyahan ko lang kayo dahil kwan. Pero kung ito na ang babastusin nyo, si President Duterte ang babastusin nyo, sige, magkakabastusan tayo, magkakapatayan pa tayo. Akala, napakasiga-siga nitong mga animal na ito. Dahil mayroon kayong sergeant at arm at mayroon kayong bodyguard. Kaya nga ang problema nga eh, dahil sa mga marami kayong bodyguard, mayroon pa kayong sergeant at arm dyan. Kaya nga kailangan dito, korte ang mamamagitan. Magpirmahan tayo para walang pakialam yung mga bodyguard ninyo. O kung gusto nga ninyo, isama nyo ng mga bodyguard nyo eh. Basta, mag-itatali lang yung kadena sa katawan natin pare-pareho. Kahit ilang libo pa kayo. Magsama-sama, ako lang mag-isa. Nako. Hindi basta eh. Imagine mo yung mga bodyguard yan, mga 50 ang mga bodyguard yan. Nakakonvoy yan, mga hayop na yan. Paano ka malapit nito kahit gusto ko basagin ang bungo nito eh. Hindi ka pwedeng lumapit yan. Pero kung mayroong kasunduan sa korte, sige. Tingnan ko nga lahat kayo dyan. Tingnan ko kung hanggang saan ang kayabangan ninyo. Sasabihin mo, bakit daw ba? Napanood nyo mga kababayan, di ba? Bakit? Natatakot ba si Duterte raw na umattend dyan sa Quadcom? Ikaw ang kakatakutan ni Duterte. Ulol ka. Ay kung hindi lang matanda na yan, eh baka isa rin sa maghamon sa iyo ng suntukan yan eh. Gunggong. Wala na talagang karespe-respeto itong mga animal na ito. Kaya hindi na karespe-respeto ito, mga buwisit na ito. Kaya tingin ko sa iya kanina, kaya nga sinasabi ko rito, magkamali lang na mag-cross ang landas namin itong mga animal na ito pagka hindi ko dinurog ang mga ulo nito eh. Sa huling pagkakataon, ikaw Paduano, Abante, Fernandez, or si Acop, magkabit kordon tayo. Kadinahan yung baywang nyo, kadinahan ang baywang ko, lahat yan kayo. Tayo lahat magkadinahan. Para ibig sabihin dito, walang makakalibre dito, iisa lang pwedeng mabuhay dito. O malay natin, baka mapatay ninyo ako. Di ba? O di masaya kayo.
Pero pag kayo ang tinudas ko dyan, masaya itong mga kababayan ko na pinapahirapan nyo. Kayo naman talaga nagpapahirap din sa mga kababayan ko eh. Dahil kayo yung mga kawatan, kayo yung mga demonyo, kayo lahat, lahat na ng kademonyohan nandiyan na sa inyo. Tapos ang yayabang nyo pa dyan. Pati itong matandang si President Duterte, babastusin nyo pa. Akong bastusin nyo. Magkakabastusan tayo, magkakapatayan pa tayo. Kaya naghahamon ako eh. Ito, Paduano na ito, pagka nakaharap ko ito, pag hindi bumulagta sa akin hayop ito, wala, sige daw. Ang gago. Napakagago mo. Walang kaso-kaso na. Wala nang dapat na pagtalunan dyan. Tanggapin nyo lang sa ang hamon ko. Iayos natin yung kasunduan na pagka nagkapatayan tayo, wala, wala, baliwala. Oh. At titiyakin ko sa inyo, dudurugin ko ang mga bungo ninyo. 10 segundo lang ang ibibigay. Paulit-ulit, paulit-ulit. 10 segundo lang ibibigay ko. Kapag ka hindi ko kayo pinatumba sa loob ng 10 segundo, talo ako. Sa inyo yung pusta ko. Buisit kayo. Nakakapanggigil itong ka na ito eh. Sige na. Wala na ako sa mood. Puta.